Makakasama ho natin sa pagkakataon pong ito, mga kapuso, ang acting N C R P O Chief Police Brigadier General Anthony Aberin. General Aberin, sir. Good morning po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa Radyo na T V pa. General?
Magan- magandang umaga po, Ka Orly Trinidad at uh, sa lahat po ng inyong mga taga-subaybay.
Uh, alam mo natin, Enero pa lang ay marami na hong ginawang paghahanda po ang P N P, lalo na po ang National Capital Region Police Office. Malaman ho natin kung meron lang ho kayong mga siguro partikular na tinututukan o ma- mangyayaring pagbabago dahil sa eh, ditong ngayong araw na ito ay simula na ho ng uh, pangangampanya, lalo na ho sa mga tatakbo sa national election, General Aberin, sir.
Ah, opo, opo. Ah, sa katunayan po, tuloy-tuloy po ang ating uh, COMELEC uh, checkpoint operation. Uh, andyan na po yan. Araw-araw po yung mga operation po natin sa kalsada. And at the same time po, ngayong sisimula na po yung, ano, yung kampanya, magdadag din, magdadagdag din po tayo sa ating uh, Uh, police visibility po na i-deploy ulit sa mga lugar, lalong-lalo na po kung saan po may mga magaganap na pangangampanya po ang ating uh, mga kandidato.
Alam ho natin na ganitong pangangampa, ganitong panahon ng kampanya, ang COMELEC ang uh, siyang ating sinasandalan sa ilang mga mahalagang mga desisyon o yung sila pong uh, nangangasiwa ho, lalo-talo na sa seguridad sa mga mangangampanya, sa mga tatakbo, sa mga kandidato, ika nga. Meron ho bang mga kahilingan, meron ho bang pinaabiso sa inyo na may mga kandidatong humihingi po ng karagdagang personnel dahil sa pangamba ngayon pong panahon na ito ng kampanya, uh, General?
Actually po, marami pong ano, humihingi ng mga karagdagang uh, security. Kaya lang po ang uh, kagaya ng sinabi niyo po na COMELEC po yung ano, yung masusunod. Kung ano po yung uh, ipag-uutos po sa atin ng uh, COMELEC ay yun po yung uh, susundin natin.
Iutos.
At uh, sa katunayan po, uh, patuloy po ang ating pakikipag-ugnayan sa kanila para po uh, ma-aksyonan po kaagad ang mga directives or uh, request po nila na dapat nating aksyonan dito sa P N P.
Sakaling pagbigyan ng ang police, uh, sec- uh, siguro security, police protection ng isang kandidato, ito para magkaliwanagan, ilan, ilan, <laughs> iba ho kasi dito sumusobre. Ilan ho ba talagang makikita ho natin o ini-expect natin na pwedeng ibigay ho sa kanila ng mga police uh, protection?
Ah, uh, pangkaraniwan po, dalawa po yung police protection na ibinibigay sa kanila at uh, ito po ay nanggagaling sa P S P G. Pero yung COMELEC, ang bottom line po nito ay yung COMELEC pa rin po ang uh, nagde-decide kung may karagdagan pong uh, police protection na ibibigay sa anumang kandidato na talagang high risk po yung uh, kanilang uh, buhay.
Ate,
Magpagayon pa man, uh, dito po sa amin sa N C R P O, ang uh, pwede lang po namin talagang uh, maitulong sa kanila is, uh, of course, magdadagdag po tayo ng uh, uh, kaukulang uh, security deployment kung saan po yung lugar, kung saan pupunta yung isang kandidato or kung saan po yung uh, uh, lugar kung saan po sila may uh, pangangampanyang, pangangampanyang gagawin.
Meron ho bang, meron ho bang mga, mga, mga siguro hindi man confirmed o maaari mga raw information, may mga binabantayan ba tayong mga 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 o pinangangambahan na mga threat o kaguluhan ngayong kampanya? May mga impormasyon ho ba nakakarating sa inyo dyan, na General?
Ay, mapalad po dito, mapalad po tayo dito sa N C R kasi po wala po tayong areas of uh, concern or high risk uh, threat areas. Uh, magpagayon pa man ay uh, patuloy po tayong nakatutok uh, sa mga lugar dito sa Metro Manila ay momonitor po natin para tiyakin po na maiwasan po natin ang uh, anumang kaguluhan na pwedeng uh, mangyari po.
So posible madagdagan itong mga COMELEC checkpoint ng, ng COMELEC and N C R P O sa darating na mga araw ngayong simula ng kampanya.
Uh, posible pong uh, madagdagan at uh, ito po ay i-coordinate namin kaagad sa, sa COMELEC kung uh, talagang kailangan pong magdagdag tayo sa kung saan yung lugar na medyo may uh, kaguluhan or uh, may mga posibleng mangyaring ano, insidente po na inaasam po natin.
Yung bagay, wala namang problema sa N C R P O, <laughs> General, kasi ang susunod ko kasi itatanong, eh kalimitan nangyayari sa mga lalawigan sa labas ng Metro Manila, yung may mga pulis na pasikretong sumusuporta sa isang kandidato at na ika nga nagiging unfair para sa isang patas at uh, naghahangad ng patas at uh, makatotohanang halalan.
At <laughs>
Dito wala naman ho talagang ganun, ano po?
uh, actually po, uh, sa lahat, ako ah, sa personal ko pong opinion na uh, sa lahat po ng lugar may mga ganun po na talagang sumusuporta sa mga kandidato.
Mm-hmm.
Uh, kaya ang ginawa po natin ay uh, dito po sa inyong sa N C R P O po ay uh, talagang tinignan po natin yung mga pulis po natin na talagang may deep relationship po sa mga kandidato o kaya may mga kamag-anak pong kumakandidato. At ayun po ay uh, ang ginawa po natin ay nirelieve po natin sila at ini-assign po natin sa, i- sa ibang lugar para hindi po sila directing makatulong or uh, makialam po doon sa kampanya or uh, maka-impluwensya doon sa ano sa gagawing election po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Lalo pa ngayon na lahat o ng anumang mapapansing mga irregularidad ay maaring makuha, mailagay sa internet. Madali silang matunton, madaling malaman na uh, General, at uh, madali rin silang sampahan ng reklamo o kaso.
Tama po kayo dyan. Halos lahat po ng poste may mga C C T V cameras at uh, yun po ang palagi nating ipinapaalala sa mga kasama natin dito sa N C R P O na talagang uh, maing, um, dapat mag-ingat sila at uh, talagang dapat yung N C R P O ay maging uh, neutral at uh, apolitical po.
Kung daragdagan daw po mga checkpoint, nangangahulugan po ba ito ng mga additional personnel sa N C R P O o sapat naman po yung mga tauhan, uh, lalo na ang iba't ibang mga distrito sa Metro Manila, pati yung mga nasa opisina ay pwedeng gamitin para magbantay ng uh, mga COMELEC checkpoint. Ganun po ba mangyayari, General?
Oh, tama po kayo dyan na magkakaroon po tayo ng karagdagang uh, tao para i-deploy sa baba. Pero may mga bagong graduates po tayo ngayon na pwede po nating idagdag dun sa problemang iyan po para matugunan po natin.
Uh, siya nga pala.
Opo.
Uh, siya nga pala. Ano nang ho bang tala ngayon ng mga lumabag sa COMELEC checkpoint? Ibig sabihin, yung unang-una, yung nahuhulihan ng mga bawal na mga pinagbabawal na gamot, maging yung mga lumalabag sa gun ban. Ano na hong tali ho ngayon, General? Kung meron po tayo.
Uh, sa hanggang sa ngayong umaga po ay uh, may two hundred forty personnel na po tayo na naaresto na lumabag po sa gun ban at uh, two hundred forty po yon sa other police operations.
Mm. Gun ban.
Uh, at may anim po tayo na individual na lumabag po sa COMELEC uh, checkpoints po. At uh, sa anim na individual na ito ay uh, may isa po tayong foreigner na kasama doon sa lumabag na sa checkpoint na to.
Mm-mm. Madal- la- may mga nakikita kasi ako na pag may COMELEC checkpoint, eh, umaatras o lumiliko. Parang alam na this <laughs> yan. General.
Opo, opo.
Parang mukha, mukhang uh, may, may mga may mga pag, may mga paraan ba? May mga pagkakataon ba nangyayari yon at natu, ay hinahabol ng ating mga tauhan dahil kaduda-duda yung kanilang pagbuelta nung makitang may checkpoint.
Oh, tama po, nangyayari po yan na pag nakita po nilang may uh, nakaambang checkpoint ay yung iba ay uh, umaatras. Sa pagkakataong ito po ay uh, kung minsan na hinahabol po ng mga nakamotor nating mga pulis. Kaya lang po most of the time po ay siya napapabayaan na lang po at nagko-concentrate na lang po sa ginagawa nating checkpoint. Ang ginagawa natin ay tinatawag po natin sa kabilang ano po, sa kabilang presinto kung saan po papunta yung tumakbo para masita po natin.
Okay, General, uh, ngayong panahon ng kampanya, maaasahan din na ho ba mga tauhan ng N C R P O na makikita, mahuhuli yung mga lalabag sa Fair Elections Act, maglalagay na kung ano-ano na pinagbabawal at higit sa lahat, magiging sanhi ng traffic dahil sa mga gagawin nilang caravan?
Ah, uh, ayan po ang mga pinaghahandaan natin at uh, tuloy, tuloy-tuloy po yung pakikipag-coordinate natin sa COMELEC para makita po natin yung schedule ng mga gagawin ng caravan o kaya mga uh, pag, uh, pangangampanya sa ating lugar para mailatag na po natin ang security preparations pati na po yung uh, traffic uh, plans po na gagawin natin para nang sa ganun ay hindi po maabala ng iba nating mga kababayan na dadaan sa lugar kung saan may kampanya na nagaganap.
Mm-hmm. Alright, General Aberin, sir, maraming maraming salamat and good luck at magkakumustahan po ulit tayo. Thank you, sir.
Thank you po at uh, magandang umaga po.
Magandang umaga po. Acting Chief po ng uh, P N P N C R P O, Police Brigadier General Anthony Aberin ang inyo pong napakinggan. Anim na minuto bago mag-alas sais ng umaga.
Buena Manong Balita.